Kain tayo?
Oh. Tanong mo muna. Ay, hindi. Okay lang.
Saan ba to? Eh. Hoy, mais ka, brother. K F C ini?
Sure ka ate, hindi close?
Sida? Eh, eh.
Diyan lang yun eh, sa unahan kasi dito close.
May hotel, o di ba hotel harapan? Dito sa kabila, tawid tayo ng kalsada eh.
Oo. Mag-ingat ka sa pagtawid, pangit ha.
Eh, eh, sida, ada, P K.
Yung katabi ng mga Burger King?
Oo.
Oh, doon si Malu. Burger King.
Pizza Hut. Dito si Malo?
Si Malu namin, sa bahay.
Oh,
Magkonduktor na lang tayo.
<laughs> Konduktor. Ayan, no.
Di ba may lulo din dyan?
Nagsama-sama yung tatlong Maria.
Ha? May lulo din dyan?
Kasi si Ida, uwi na mamayang gabi.
Magkonduktor muna kami.
Konduktor muna kami kasi malapit na yung bababaan. Ayan ang Burger King, oh. Diyan ka lang, Malu, pangit.
Di ba kumain tayo dito dati?
Ah, P K F C ada? P K F C, mga Pizza Hut, Burger King. Pizza Hut, Burger King, mantutit.
Kaya sabi ko wala, doon lang meron ti eh.
Saan? Ah, ibaba na tayo. May mayroon sa mayroon kayo K F C sa Barakiya.
Open. Wala, wala.
Pag-sure mo ha?
Pag Kaya sabi ko walang burger. Sabi ko walang K F C dito eh. Ano lang, pizza saka burger.
Sa ano na lang, Jollibee na lang. Ayaw mo ng Jollibee?
Ha?
Jollibee.
Jollibee, mamasahe na naman tayo.
Saan naman Jollibee?
<laughs> Doon sa city.
City. Saan sa city?
Doon sa ano?
Dito na. Doon, ha? Ayoko ng Jollibee.
Ayaw niya ng Jollibee.
Ayaw mo ng Jollibee.
Pangit kasi ng ano eh.
Eh wala namang K F C dito, doon lang din sa city.
Ulit-ulit. <laughs>
<laughs>
Parinig tayo ng ano.
Sama pa na
Ano ba yung nai?
Night chicken, para siyang ano, ang tigas ng ano nila.
Makaluma.
Hindi, bago lang eh. Oo. Pero ang tigas ng yung gravy nila.
Ano ang plano? Tara na, Burger King. O, uwi na tayo.
Hey, anong uwi na tayo? Wala pa nga tayong kain eh.
Ano?
Sa Jollibee na lang. Chicken na kaya ang gusto mo?
Mamasahe ulit tayo. Meron. <laughs> No?
Kailangan mamasahe man talaga tayo.
Ano naman, masahe na.
Oo,
Hindi, malapit lang naman ang Jollibee dito.
Pa- at, ay, ate, parang wala pang one second yung pagsakay natin ng bus.
ha?
<laughs> Parang pang wala pang one second pagsakay natin ng bus.
Wala, oo.
Pwede na natin lakarin. Ayun lang, oh.
Uy, grabe ang init ah.
My God.
Wala, wala kang pamasahe.
Para mamayat pa, para mamayat na. Ano?
Wala talaga doon sa Mubarak kaya K F C.
Wala, te. Close din ang burger, McDonald's doon.
Ang yaman ng K F C.
Sabay sila ng ano, K F. No choice, Jollibee na lang.
Hmm, kaya na Jollibee.
Oh. Maputol pa ni Chinas na kuros.
<laughs>
Ay, problema ka ba ito? Balikan na. Samot lagi ni.
Palit ang parte eh.
Ha? Andiyan si, andiyan si Malo ngayon. Wait, wait, wait.
Wala na ang breakfast nila, no?
Ha?
Wala na rin ang breakfast nila ngayon.
Wala na. Lunch na eh. Almutana, Almutana. Saan ba sakay ng bus dito? Ayan, may bus na, oh, may bus na. thirty-nine na, sakto sa rig kayo. <laughs> thirty-nine na, sakto sa rig kayo.
Yan oh, liko na lang oh.
Liliko na lang, kaya nga lakarin na lang natin.
Jollibee na yan dyan eh.
Oo, kaya sabi ko, walk, walk, walk in the light.
Pwede pala lakarin natin kasi pag may dala.
Walking Almutana Commercial and Residence Complex.
Ang mahal naman dyan sa Almutana.
Jollibee, isang ano na lang dyan, no? Yung building na yun, di ba, te?
Oo, yan ang building.
O, doon na lang tayo mag, ano?
Sure ka?
Sure.
Oo, dyan oh. Tawid tayo dyan oh. Ano na, Jollibee na.
Init, my God.
Baka makasitong
<laughs> Si Heroes kasi, ayaw talaga sa iba eh.
Nagutom. Nagutom na kaya talaga ako.
Wala pang breakfast, kape lang. Ako siya ah.
Sige na.
Tatawid.
Bakit yung tao ayaw tumawid?
Takot masagasahan.
Antay pa siguro ng ano, Pasko.
<laughs> Takot masagasahan ko ba?
Naghintay pa daw ng kasama, Ida.
Oh, ito, stoplight. Bakit, bisa mo. Ayan, yan.
Nagsuroy-suroy ang mga Maria. <laughs>
Grabe ba ito nga pag pag-flight nila? Nagkagala, naglakad, nagtingin.
Naghanap ng Kentucky. Grabe tong bakasyon mo pa. Nag, nagpakapagod ka muna bago ano, lilipad.
Para saan man bago makain?
<laughs> Pinarusahan mo na bago mag-flight.
Exercise man sa atong larok.
Tapos exercise pa sa Pinas, di ba? Mamayat ka talaga niyan.
Buti lang nakadala ko blanket.
<laughs> Init! <laughs> Sa kaharap ng Kentucky, ayan.
Akala ko Burger King at kaka-Kentucky na lang.
Wala te, pizza lang Burger King dyan.
Burger King pala at saka Pizza Hut.
Pizza, oh. Ayun, ang Jollibee.
Oo, Jollibee ba yan?
Oh, di ba? Sabi ko sa iyo, eh. Ayun ang Jollibee dun. Kaya ang init.
Ito na yun na. Dito tayo, shortcut tayo dito.
Shortcut sa gitna. Kentucky ang hanap. Sa Jollibee bumagsak. Doon, oh, sa may tasty restaurant. And then Jollibee. Grabe ang init. Ay, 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 ay.
Uy, uy, bismillah.
Bismillah. <laughs>
Imbis Jollibee.
Hospital ang mapuntahan. <laughs> Ay. <laughs> Imbes na Kentucky, Jollibee, tapos hospital. <laughs> Pahamak talaga yung Kentucky mo, te. <laughs>
Yung mga
Ano gani, ida kayo na dito.
God, God.
Kaya to. Alam nyo guys, ano, from city hanggang sa Almutana nagbus kami. Wala pang one seconds, nagbayad lang ng bus.
Baba, oh.
Tapos wala namang Jolly, ay ano, K F C doon.
Tapos naglakad.
Ang bagsak namin Jollibee, pero ang layo ng nilakad namin. <laughs> Muntikan pa akong, muntikan pa akong madapa. <laughs>
Alam mo, nag-skating sa ida.
May napakan akong bato.
Oo, nadulas.
Yay. Oo. Mataas yung batong naapakan ko, tapos nadulas.
Ang lalabunin ko.
<laughs> Ako din, napatawa pa tayo ay ng Jollibee. Di ba dito tayo nag-seminar ng Filinvest eh?
Oo. Malaki ang nawala sa akin isa.
Hindi mo tinuloy eh.
Nasaan na pala si Andrew nagpupunta?
See?
Isabelita na sa...
Salmiya.
Nasa Sabrina, Sabrina, Sandra.
Hindi na, niyaya ko nga siya ng birthday ko. Hindi naman pumunta.
Nakita ko siya minsan sa TikTok.
Oo.
Ay, napagod.
Oh, kaya niyo to.
Nagutom.
Magbayad lang ng gas puntas malayo.
<laughs> Nagbayad lang ng bus.
Ano?
Sunog na yung Jollibee mo, te.
Ano, dukot? Dukot?
Dukot.
Hmm.
Anong dukot?
Tutong.
Tutong. Wow, ang daming meow, meow, meow. Ming, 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 ming.
Tapos pa sa atin din sa building eh.
Ha?
Sa building din natin.
Oo. Lan, dumi na ng kamay ni Jollibee, oh.
Bigay mo doon.
Nangitim na.
Bakit sarado?
Ay, ano ba yan? Ayun, oh.
Oo. Oo.
Ah, pull daw, pull.
Full man. Ay, ang tigas pala.
Ah, gutom na.
Wala na, gutom na talaga.
<laughs>
Wala nang lakas ko.
Gutom na talaga, wala na lakas eh.
Upo muna ako.
Wala nang lakas sa kalalakad.
Ang pula na ng pisngi mo, pangit. Sakit ng paa ko naglakad.
Ay, please, bigyan kayo may apat na ano, may
Andito kami sa Jollibee. Chicken Joy. Jollibee Kuwait City. Pangit. <laughs> Baka ikaw naman matapilok. Please watch your step, sabi pa niya. Dito tayo sa malapit sa bintana.
Dito tayo sa may aircon na malakas. Ano ka ba?
Ayan, aircon yan, oh.
Ay, mag-ihi muna ko.
Sa baba ang C R.
Kasi, um,
Wala na? <laughs>
dito sa bathroom.
Sa baba ang C R.
Agoy.
Down nga.
Down ang C R. Down ang C R. Jollibee Savers. May one K D Jollibee Savers pala tayo.
Diyan?
Malakas aircon dyan?
Oo. Mas malakas dyan.
Dito.
Dito na lang, ah. Oh, dito, dito pangit. Ayan ang aircon, oh.
Dito tayo, dito.
Ang mura ng mga ano na, tagwa one K dito may hipon, oh.
Ha?
Hipon. Cheesy or spicy. Loaded fries pala.
Ihi muna tayo.
Ihi?
Kanina pa ako naihi sa'yo eh.
Ote. <laughs>
Oo. Buti pa nanghi ka sa baba. Kaihi ko ng aircon.
Eh, ibabat na to?
Ha?
Ihi pa daw, sabi ni Ida.
Ihi ako. Ihi ka, Ida. Baba tayo? Oo.
Sama ko. Oh, sige kayo na kasi yung gamit.
Amaw talaga.
Mag-antay na lang ako dito, bilisan yung umihi.
Imbes na sa atin doon sa baba, sabi mo dito sa taas.
Hurry up.
Ang baba pala naman walang K F C doon. Naihi na ako eh.
Lalo na naglakad na ihi. <laughs> Dito kami sa Jollibee. C R sila.
Tanggal talaga calories.
Tanggal calories kaya puro ano ko. <laughs> Nandito na pala Ida, oh.
Ang bilis nga eh. Pag alis nyo, andyan na.
Tanggal calories, tapos dagdagan naman ngayon.
Ayan, ayan, ayan. Uy, ha?
Ayoko na, mamaya na.
Takot yung maubusan niya.
<laughs> Kain po tayo, Jollibee.
Nakakairita. Masakit ang likod ng likod, ang baling. Mahihina katawan ko. Kaya magbili ka talaga ng Efficascent oil.
Salabat, salabat.
Alam mo ako ng
Nang Efficascent Oil? Lakad ulit after kain ng Jollibee.
Mimi, pati din si
What?